Sa tinagal-tagal kong nagka-Quiapo, ngayon lang ako nakachempo ng mga nagtitinda ng ganito. Purong pinipig, dalawang flavor ng pinipig, tas ginawang pichi-pichi na nilalagyan pa ng nyog. 10 years na nga si Nanay Rosa dito, kaya ito na rin daw yung naging pangkabuhayan nila ng buong pamilya niya.
Hi, Nay!
Sina. Hi!
Ano po itong paninda nila?
Pinipig po. Po, pinipig na kakanin.
Pig na green.
Ito po yan, oh.
Ito po.
Pichi-pichi. Ube na may pinipig.
Pichi peach. Tapos ito po.
Pinipig na sariwa, yung fresh na pinipig.
Ah, okay. Tapos may pinipig na puti ka.
Na puti, sa halo-halo.
Ah, okay. Magkano po yung ganyan, Nay?
Meron tayong 50, 150, may 100. Dito po, 35.
Okay, pareha sila 35.
Opo, ube ang flavor niyan, pinipig.
Ah, ube po. Tapos ito.
Pinipig puro po.
Dito, Nay.
Pinipig na pichi at saka ube.
Ah, okay. Gano'n na po kayo katagal nakapwesto dito, Nay?
Matagal na po, meron ng 10.
10 taon na. Ah, okay. Dito po kayo lagi nakapwesto.
Opo, dito po lagi.
Malapit sa simbahan lang. Ilang taon na po kayo, Nay?
60.
Ano oras po kayo nakapwesto dito, Nay?
Madaling araw, 5.
Ah, 5 nagsisimula ka na dito. Hanggang ano oras ka umaabot?
Mga 4, ganyan. Alas 4.
Nauubos mo to o nagdadagdag ka pa?
Nauubos po, minsan may natitira.
Ah, okay. So, everyday ka dito, Nay? Parang naluluha si Nanay.
Hindi, ganyan talaga, parang maiyak.
Tears of joy.
Shoutout kay Majin Buu tsaka kay Prisa.
Dito ka magpa-shoutout kay ate.
Te, shoutout kay Majin Buu tsaka kay Prisa.
Natatawa sa'yo si Nanay tuloy.
Good vibes lang.
Goodbye lang. Thank you, Nay.
Kaya pag nagawi kayo ng Quiapo, itry nyo tong pinipig ni Nanay Rosa na napakasarap.
Sige, Nay, titikman po namin. Ito, order ako nito. Pati pinipig din. Okay, ayan, sige.
Ito kasi sasangag mo, ma'am. Lalagyan mo ng parang sa halo-halo po.
Ah, parang kumbaga, hilaw pa siya. Parang piprituin para magtusta.
Oo.
Ah, okay.
Wala pang halo yan. Anong gusto niyo?
Puro, eh, no?
150 o yung
Iuwi namin sa anak namin kay Akusha. Magugustuhan niya yan, eh, no?
Ano ba lasa, nanay? Patikim nga, nanay.
matamis po? Tatakal na ako, ma'am.
Apo, 150 po.
35, ma'am. Tatlo 100. Pares lang po yan, ma'am.
Inano lang, binilog-bilog lang yung isa.
Dami, Nay. Wow.
Nasisira po ba yan?
Dagdag siya. I-freezer niyo po.
Masarap yan, Ining. Masarap kahit saan.
Kaya nga po. So guys, nahanap natin dito sa may harap ng simbahan ng Quiapo, yung pinipig at kakanin ni Nanay Rosa. 10 years na siya dito, ngayon ko lang siya naabutan. So 50 pesos daw, isang takal. 150 na tong in-order namin kasi I'm sure magugustuhan ng anak ko to. Ang maganda dito guys, puro. Masarap. Ang tagal ko na naghahanap ng pinipig. Dito lang pala ako makakahanap sa Quiapo. So yung texture na to guys, chewy siya at medyo matamis. Pero naturally matamis siya talaga.
Sarap! Sa Baguio ko lang nakakain to dati. Finally, nakahanap ako dito. At guys, suggestion ni nanay, masarap daw to haluan ng gatas. Yung pichi-pichi naman yung itry natin. May kasamang nyog, ube, yung flavor. 35 pesos lang. Ang sarap. Ang maganda dito guys, hindi ka magigilting kainin. Yung tamis niya, subtle lang. Tsaka yung tamis niya, natural. Actually, hindi nga matamis eh. Kasi ang daming nyog eh. Nangingibabaw yung nyog. Sarap nito. Ngayon ko lang nasaktuhan si nanay dito. 10 years na daw siya nakapwesto. Finally. Sarap. Try naman natin yung green na purong pinipig. Pinipig na ginawang pichi-pichi. Daming nyog. Ang sarap. Kahit papakin mo to guys, hindi ka magigilty. Yung tamis niya, natural na natural.
Bernardo!
Hello po. Ganon din yung texture niya. Chewy, malagkit. Lasa, parang kakanin na pinipig na basta simple lang yung lasa niya. May natural na tamis, pero ang pinaka-highlight dito guys, yung texture niya. Ang sarap nguyain. Chewy. Magugustuhan ng anak ko to. Etong kakanin naman ni nanay yung try natin. Ganon din, pinipig, tas yung isa, ube. Kung kanina yung pichi-pichi may nyog, eto latik naman. Try natin ah. Makikita mo na may mga pinipig na halo. Puro naman dito sa kabila. Ang sarap nito. Samahan natin ng latik. Ang sarap. Pag napadaan kayo dito sa may simbahan ng Quiapo, nasa tapat lang mismo si nanay. Hanapin nyo. Sulit, mura, masarap. Hindi ka magigilting kainin.